Magandang araw, bayan! Ako po si Roy Cabonegro, makakalikasan, makabayan at matapang na green advocate sa loob at sa labas ng ating gawain sa politika at sa mga advokasya. At ito ang kalikasan, lipunan at politika. Ngayong araw, hindi natin palalagpasin ang isa sa pinakamalaking kasinungalingan ng makabagong panahon, ang pakitang tao ng mga mayayamang bansa sa harap ng pagkawasak ng ating kalikasan. Tama na ang press release. Tama na ang mga summit-summit lang. Ang kailangan natin ay tunay na pagkilos, paniningil at higit sa lahat, hustisyang pangkalikasan. Mga kababayan, baka hindi nyo pa naririnig ang tinatawag na Loss and Damage Fund. Ito ang pondo na dapat manggaling sa mga bansang may kasalanan sa pagkasira ng klima. Yung mga unang industrialized na bansang nagbuga ng bilyong-bilyong toneladang carbon dioxide at ngayon ay hinuhugasang parang wala lamang ang kanilang kasalanan. Pero sino ba ang pinakatinamaan? Tayo, mga bansang gaya ng Pilipinas. Taon-taon, binabayo ng mga bagyo, binabaha ang mga komunidad, nalulunod ang mga palayan, at napipilitan ng milyon-milyong Pilipino na lumikas, magutom o mamatay. Ang Pilipinas ay isa sa top 10 most climate vulnerable countries sa buong mundo. Halos 500 bilyong piso ang nawawala kada taon sa pinsalang dala ng mga kalamidad. Noong 2013 pa lang, dahil sa Yolanda, halos 100 billion peso ang halaga ng nasira sa loob lamang ng isang araw. At ngayon, sa mga latest na ulat, nananawagan muli ang ating gobyerno, ang gobyerno ng Pilipinas, na ituloy ang kontribusyon ng mga bansa sa Loss and Damage Fund. Tanong, bakit ngayon lang? Bakit parang palimos lang? At bakit hindi sila sinisingil ng buong tapang at buong lakas? Hindi ito isyu ng donasyon.
Hindi ito isyu ng awa, ito ay issue ng pananagutan. Kung may nagnakaw ng kalikasan, singilin natin sila. Kung may sumira ng ating kabundukan, dalhin sila sa korte. Kung may nagtulak sa atin sa delubyo, dapat bayaran nila ang utang nila sa ating mga buhay. Kung ang Pilipinas ay nagiging poster child ng climate disaster, huwag tayong pumayag na maging poster child rin ng pagkaduwag. Nasaan ang ating mga senador? Nasaan ang ating mga climate negotiators? Bakit hanggang ngayon, puro diplomacy, kulang sa tapang? Hindi lang ito kwento ng bagyo. Hindi lang ito kwento ng nasirang bahay. Ito ay kwento ng kawalan ng hanap buhay, ng gutom sa baryo, ng OFW na napilitang mangibang bansa, at mga kabataang halos wala nang kinabukasan. Kapag binaha ang palayan, anong mangyayari? Walang ani, walang kita, magugutom ang pamilya, magkakautang, mapipilitang magbenta ng lupa, at ang mga anak hindi makakapag-aral. Ito ang cycle of disaster-induced poverty. At sa bawat major disaster, ang recovery time ng mga apektadong pamilya ay 3 hanggang 5 taon. Ayon sa UN Climate Change, kung displaced ay 6 million Filipinos ay by 2030. Hindi ito panahon ng we urge and we support. Tama na ang diplomats na may script na parang pang Miss Universe. Ang kailangan natin ay mandatong batas para sa climate reparations. Bantay bayan laban sa mining, coal at fossil fuels. People's movement na hindi natatakot sumigaw, singilin ang may sala. Kung hindi tayo magsimula ngayon, kailan? Pag lumubog na ang Metro Manila, iba pang mga syudad natin na malapit sa dagat, pag 100 pesos na ang kilo ng bigas dahil sa walang mais na taniman, pag ang mga anak mo ay lumalaki na lang sa mga evacuation centers, mga kababayan, hindi tayo helpless. Hindi tayo kawawa. Tayo ay mamamayan at bilang mamamayan, may kapangyarihan tayong kumilos. Una, itulak ang Green Climate Accountability Law, paningil ng danyos sa mga polluters, lokal at internasyonal. Pangalawa, bantayan ang Loss and Damage Fund. Dapat may public oversight, hindi ito dapat pagnakawan ng mga trapo.
Pangatlo, palakasin ang mga lokal na adaptation programs. Sa barangay pa lang, may early warning system na dapat, evacuation at resiliency plans. Pang-apat, kumilos bilang isang sambayanan. Sa paaralan, simbahan, komunidad, social media, boses mo mahalaga. Oo, may pananagutan ng US, EU, China. Pero may pananagutan din ang mga lokal na trapo, cronies at mining lords. Habang nanghihingi tayo ng tulong sa ibang bansa, pinapatay naman ng illegal mining sa diwalwal ang ating kabundukan, halimbawa. At habang pinag-uusapan ang global warming, binabasura pa rin ang Renewable Energy Bill sa Senado. At habang umaasa ang Pilipino sa hustisya, pinag-aawayan ng mga dinastiya ang pondo ng disaster response. Hindi makakamit ang hustisyang pangkalikasan kung tayo ay mananahimik. Hindi mariresolba ang krisis kung tayo'y patuloy na magtitiis. Singilin natin ang may sala, isulong ang green governance at isabuhay ang tatak ng tunay na pagbabago. Ako si Roy Cabonegro para sa Kalikasan, Lipunan at Politika. Hanggang sa muli, mag-ingat, magkaisa, maghimagsik para sa kalikasan.